Napakalalaki at buhay na buhay pa ang ating lulutuing mga ayama. Bali dalawang piraso lamang ito, isang lalaki at isang babae. Bali papatulugin muna natin ito bago natin linisin. Sa ganitong pamamaraan, madali nating malilinis ang ating mga ayama. At habang pinapatulog nga natin ang ating mga ayama ay naggayat naman ako ng aking mga gagamitin mamaya. Makalipas lamang ang humigit kumulang 30 minuto, nakatulog na ang ating mga ayama. Kalmado na, madali na natin itong malilinis. Pero gagamitin pa rin natin ang ating pinagbabadang malamig na tubig upang sa ganon, hindi agad sila maulian. May pagkakataon kasing nagigising agad itong mga ayama kung aalisin mo na agad siya sa malamig na tubig. Kaya bago mo tanggalan ng tali, siguraduhin mo munang tulog na ang iyong ayama na lilinisin. Makikita nyo nga dito sa ating video, napakalaki ng kanyang mga sipit at sigurado kung hindi tulog ito, hindi nyo malilinisan ng ayos at sigurado baka masipit ka pa. Matapos nga lamang mahugasan ang ating mga ayama ay isinalang ko na ito dito sa ating kawali at sasabawan naman natin ito ng soda. Soda po talaga ang aming pinansasabaw sa ganitong uri ng pagluluto. Pwede namang tubig lamang o kaya sabaw ng buko. Depende na lang yan sa nagluluto o ano ang available sa ating mga kusina. Matapos nga lamang kumulo ng ilang minuto ay binaligtad ko na ito upang sa ganon pantay ang pagkakaluto ng ating mga ayama. Makalipas lamang ang ilang minutong pagpapakulo, luto na ang ating nilagang ayama. Kitang-kita nyo naman, pulang-pula at napakaganda ng kulay. At nagtunaw na rin ako dito ng ating mantikilya at saka ko naman nilagay ang ating sibuyas at saka ang ating bawang. Igigisa lang natin ito ng sandali at kaunting halo, ito ay okay na. Hindi naman natin ito susunugin dahil may pagkakataong pumapait ang ating niluluto. Sinunod ko na rin dito ang ating carrots. Hindi rin natin ito i-overcook dahil mas masarap dito ang medyo malutong. Kasunod nun itong ating bell pepper, kaunting gisa lamang at saka naman natin ito lalagyan ng mga samot-saring pampalasa. Nilagyan ko to ng oyster sauce, patis, paminta at seasoning. Sinunod ko naman itong ating sweet and spicy na ketchup. Disclaimer lang po, hindi po tayo eksperto sa anumang uri ng pagluluto. May kanya-kanya po tayo ng version ng pagluluto at kanya-kanya rin po tayo ng mga sangkap na nilalagay. Ito po ay naaayon lamang sa ating mga panlasa. Ika nga, may sari-sarili tayong mga bersyon sa pagdating sa pagluluto.
Ganon pa man mga kaibigan, sasamantalahin ko po ang pagkakataon habang ikay nanonood ng ating video sa mga oras na ito. Oo, kung ikaw ay nanonood sa oras na ito, binabati kita kaibigan at maraming maraming salamat sa patuloy mong panonood sa ating mga ina-upload na video. Nawa ay hindi ka magsawa sa ating mga ina-upload na video. At kung ikaw ay nagke-crave naman sa mga seafoods, baka ito na ang sign para magluto ka na din ng mga paborito mong seafoods. At yun, balik tayo dito sa ating niluluto. Ilang sandali na lang ay luto na ang ating sweet and sour na alimango o ayama. Yun, naghain na nga rin pala ako dito at bago ko nga pala ito hinayin ay binasag ko muna itong mga sipit dahil napakahirap naman talagang kainin ito, lalo na't hindi pa basag ang sipit. Kikita nyo, napakalaman, napakasarap. Kaya ikaw kaibigan, magluto ka na rin ng ganitong uri ng seafoods. Minsan nga rin lang kami dito makakain ng ganitong uri ng ayama dahil nung maliliit pa kami, hindi kami nakakakain ng ganito kalaki. Bagkos, ibinebenta lang namin ito. Ang mga kinakain lang namin ay yung mga maliliit dahil yung malalaki, ibinebenta namin upang may pambili ng bigas. Maraming maraming salamat kaibigan sa iyong panonood. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat. Ako si Kaibigan.